Hello, isang magandang araw sa inyong lahat mga katropang maglalado. Kanina nga sa school ay may nakita akong tandang ng aking kakumpare. At itong tandang na ito daw po ay anak ng labuyo o yung wild fowl. Ayan mga katropa, ang ganda ng kulay oh. Tingnan nyo naman oh. At yan, naghahanap siya ng inahin. Nagtatawag ng inahin na kanyang kukuyamitan. Ayan mga katropa, ang cute ng klase niya oh. Hmm, pwedeng pwedeng pang display. At ito mga katropa, pagka-uwi ko nga ng bahay, nagbahog agad ako ng aking mga alagang manok. At ito oh, ayan yung aking mga manok, medyo madami na sila. Ayan yung mga puti. At yan, meron ding inahin na mayahin. Naroon pa. Ayan, busy-busy pagtutuka. At yun yung isa kong tandang na kanyunan ang palong. At ito mga katropa, bumaba yung inahin. At lahat ng mga sisiw ay, halos lahat ng mga sisiw ay napisa na. Ayan, nakakatuwa. Iba-iba ang kanilang kulay. Ayan, tingnan nyo naman. Ang pinagtataka ko dito mga katropa ay nagkaroon ng itim. Wala naman akong tandang na itim. Ang hinala ko dyan ay nagmanayaan doon sa lola na inahin. Yung nanay niyang inahin na yan. Dahil ang nanay ng inahin niya na yan ay bulik. Ayan mga katropa. Ito nga pala mga katropa, yung isa ko pang inahin na naglilimlim dito sa ibaba. Yung puti. Ang katapang-tapang nitong inahin na ito. Ang daming itlog. At mamaya mga katropa, ako ay magkakandling. Titingnan natin kung ilan ang may similya at kung ilan yung wala. At nang mailaga. Ayan oh. Ayan yung isang itim, yung black henny na dumalaga. So yan, yan yung mayahin ko na broodcock. Ayan mga katropa. So balak ko na bawasan ito dahil ang kadami-dami. Ang gulo pag maraming tandang nagro-Royal Rumble. Ito nga pala mga katropa, yung isa ko pang inahin. Ayan, yung may lahi ng dalusapi. At ito, tingnan nyo naman mga katropa, yung walong itlog na fertile na nilimliman niya. Ayan, yan na yung nagpisa. Nakakatuwa oh, tingnan nyo naman. Pero karamihan ay mga puti ang kanyang mga sisiw. At ang duda ko ang nakalahi dyan ay yung puting tandang. Ayan oh mga katropa, ang gaganda. Masisigla at malulusog ang mga sisiw. Baka bukas o sa isang araw ay pwede na yang ibaba. Ayan mga katropa, ito nga pala yung mga manok ko. Ganyan sila pag nahapon. Tingnan nyo naman oh.
Hmm. Diyan sila nahapon sa puno ng lagundi. Ayan. Ano na, taas ng lipad. Hmm. Yung ibang mga manok naman ay doon na, da, nahapon sa puno ng guyabano. Ayan. Kung titingnan sila dyan pag nagsama-sama ay parang mga palamuti sa Christmas tree. Ayan. Hmm. Hmm, naroon pa sa wire ng kuryente pa naghapon. Pagkataas-taas. Ayan. Mahirap abutin ng paraikit ng manok. Ayan. Yan po ay ano, apat na dumalaga yan. Saka isang tandang. Hmm, ito pa yung isa. Hmm. Lipad na din. Hmm. May dalawa akong puti na nag naglilimlim. Yung isa ay nakapisa na. So, balak kong bawasan yan. Kakatay ako sa darating na weekend. Kasi medyo nakakaperwisyo na ang aking mga alaga sa mga tanim ng aking kapitbahay. Kinakahig daw ang mga bagong tanim na mga halaman. Kaya dapat nang bawasan. At isa pa sa dahilan kung bakit gusto ko silang bawasan ay para mabawasan din ang mga tandang. Kasi mga katropa, lagi yung nagro-Royal Rumble, nagpupurulok. Eto mga katropa, yung aking automatic swing type incubator. At kung mapapansin ninyo ay kakaunti na ang laman ng aking uh, water pan. Ayan. So tuwing gabi ko po pinapalitan niya ng tubig para ma-maintain yung maayos na humidity. Yung humidity na fifty hanggang sixty-five percent. Ayan, hindi po natin hinahayaang bumaba ang humidity dahil makakaapekto po yun sa hatching rate. Ayan, fifty-five percent ang humidity niya. Lalo na ngayon, malamig mga katropa. Talagang mababa ang humidity kapag ka malamig. So eto nga pala mga katropa, yung mga pinasalang sa akin na mga panabong na manok. Yan yung forty-eight pieces na fertile eggs na natira doon sa uh, sixty-two pieces na pinasalang. At ito mga katropa, ipapakita ko nga pala sa inyo kung ano ba ang palatandaan kapag ka buhay ang embryo ng itlog. Ayan o, tingnan ninyo. So maaaninag natin na, ayan o, nandiyan yung mga ugat-ugat, mga litid-litid. At humihinga-hinga yung sisiw sa loob, gumagalaw. Mm. Yan o. Mm. Kung napapansin ninyo, gumagalaw yung anino. Mm. Ganyan po ang buhay ang embryo.
Hmm. Kita nyo, oh, ayun, gumalaw, oh. Ayan, nagagalaw ang embryo sa loob ng itlog. At ito pa yung isa, oh, ayun, napansin niyo, oh, gumalaw. Yung parteng ulo siguro yun, kung gumalaw, oh. Yan, at sa bandang gitna, ayun, humihinga-hinga siya. Yan, at may mga litid-litid. At ito naman mga, yung ano, uh, patay na ang embryo. Ito yung natira dun sa nilimliman ng puti. Hindi siya nagpisa. Dead embryo na yun mga katropa. Hmm. Kinalog ko pa. Ayan. So kung makikita ninyo yung litid, may litid siya pero hindi na pula yung kulay. Dark na. At yan, ano, kahit kinalog ko talagang hindi na gumagalaw yung sisiw sa loob. Wala tayong makikitang anino na gumagalaw. Ayan. Ito nga pala mga katropa, yung isa kong inahin na naglilimlim sa lapag. At ngayon ay ako'y magkakanding. Ayan. Ito may similya. katorse itlog po ito. Ayan, may similya din. Kitang-kita naman. At ito pa, may similya din mga katropa. Hmm. Very good itong tan itong inahin na ito. Hmm, may similya. Ayan pa. May similya din mga katropa. May mga litid-litid. Kitang-kita naman. Hmm, ito pa. Ayan oh. Kitang-kita ang litid. At ito pa mga katropa. May similya din. Ayan pa mga katropa, may similya din yan. Ayan, may similya din yan. Oh, kitang-kita ang litid. Oh. Ayan, ugat-ugat. Nandyan din ang litid-litid. Ayan pa, may litid-litid din. Aron oh, yung mata-mata nasa may ita-itaas. Yun. Yun lang mga katropa. Maraming salamat sa panonood. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Happy farming at God bless you.